Long distance relationship takes more effort kasi mas madaling ma-in love sa malapit. Pero kung mahal talaga natin ang isang tao, we will make things work. No matter how far the distance is sa isa't isa.
May iba bang nagpabago sa'yo? Distansya lang ba o tao din ang nagpabago sa'yo ng damdamin mo para sa isang babae na inakala mong siyang pinakamaganda noong mga panahon yun?
Nung time po kasi na Meron po.
Meron o wala?
L D R is not for everyone. Ngayon, alam mo, may mga tao kasi na mas namamahal natin based on proximity. 'Di ba? Na kaya naiintindihan ko na minsan na-fall out of in love, na-fall out of love tayo sa isang tao pag hindi natin kasama kasi may ano talaga eh, may power yung lapit mo sa isang tao.
Gumagawa ka ng paraan para manatili kayong konektado kahit hindi kayo magkalapit.
Yes po. Kasi po naniniwala din po kasi ako na ano eh, communication is the key. <laughs>
Oh, talaga.
Talaga namang sa totoong buhay, kung sino yung mas malapit, mas naa-attract ka. Kung sino yung nakikita mo, mas naa-attract ka. Kung sino yung nahahawakan mo, mas naa-attract ka. Kung sino yung nakakausap mo physical, mas naa-attract ka. That's a fact. Kaya nga, mas dapat na pinag-iingatan natin yung sarili natin, i-distansya dun sa mga tao na posibleng maging dahilan at posibleng maging temptasyon para masira yung relationship na meron kayo ng ka-L D R mo.
Kasi kung pinili mo kasi siya yung nauna, ba't di mo iniwan yung pangalawa? May nakukuha ka ba sa pangalawa na hindi mo nakukuha sa una?